Hi guys, kakaligo lang namin. So, yan.
Hey.
Suklay muna tayo. <laughs> Wait lang.
Mommy, mommy, daddy.
Mm-mm, comb your hair.
Mommy, daddy.
Ako din guys, suklay konti.
Wash. Wash.
Yan guys, so diba kita niya ang basket? So, maglo-laundry tayo. Ako, automatic washing machine naman and may automatic dryer din naman. So, maaluan. Bantayan na lang natin yung oras. Kakaligo lang kasi namin kaya feeling ko ano pa. Kaya feeling ko ay hindi ako nalalamigan. Okay, so mamaya ko na ituloy yung pagsuklay ko. Ito yung mga lalabhan namin guys. Yeah. So, nandito na kami sa laundry area. So, Jay, come on over. Buksan natin? Oh, help mommy. Help mommy.
Help, mommy.
Go. Put it inside.
Whoa.
Very good.
Oh, help. Yeah. Yeah. Hey. Hey.
Okay, so tapos lalagyan na lang natin ng laundry detergent. Ito siya. So after namin malagay yung liquid detergent, so close lang yun. Ah, pindot na. Yay! Look! <laughs> Yay! Guys, wait na lang natin ng forty-seven minutes. Pag natapos na is, ida-dryer naman natin siya. Yeah.
Mm.
Oh, eating time. Go. Eat na. Very good. Yay! Muusok pa, guys. Tara, kain na tayo. Ulam nga pala namin, guys, is yung sinigang na hipon and adobong manok. Ayan. So, pakita ko nga pala yung sinigang na hipon. Ayan. Sinigang na hipon. Guys, ang laki ng sili dito. Pakita ko din sa inyo. Oh. Oh, ha. <laughs> Oh, di ba? Ang laki niya. Laki ng sili. Ewan ko lang kung maanghang. Kain. Oh, eat na, Jay. Eat. Mm.
Hmm. So, yan guys, namatay na siya. So, ibig sabihin, tapos na ang aming mga labhan. And next na tayo dito sa dryer. Yan. Okay, so open na.
One.
Yan guys, so set na lang natin siya na one hour. Then after ng one hour, titignan na lang.
Help!
Bye-bye guys!